Yan guys, bibiyahe na kami.
Alin bundok?
Uh, anong, anong araw ngayon? It's uh, Friday. At anong oras na?
Ten, ten.
ten, ten oh two. Yun, ten oh two. Ayan, biyahe na kami. Dito na kami sa Bulacan. Hello, Bulacan. Bulacan. Hello, Bulacan. Malolos. Hi! <laughs> May nakita kami. Yun, no? Yun. <laughs> Habang hinihintay namin si Sis Donna. Oh my G! Oh my God! Ay, hello! Ay. <laughs> Ayan, no? Rubber to dito. <laughs> Ay! Ang cute nun, no? Ay, ang ganda! <laughs> Oh, di ba? Halaman agad. <laughs> Hello. Ay, lalaki. Hello. Oh my God. Laki ng bonsil. <laughs> Ang lalaki ng mga bonsil, oh. Yay! <laughs> Yan. Lian's Garden. This is Donna. Kikita na kami. <laughs> Yeah, yes, this is Donna! Yes! <laughs> Bigyan mo kami. Bawag, bawag, bawag. <laughs> Oh my God! Ay, garden na kami, garden.
Video mo, video. Teka lang ah.
Wait lang, iwag natin. Isa-isa pa.
<laughs> Ang ganda lang.
Yan. Dito na ako. Makikita ko na garden ni Sis Don.
Tara na.
Ayun, nakahanda na ang pakape ni Sis Donna sa amin.
Tara.
Wow!
Ay, chinelas.
Hmm. Ayun. Ay, ito yung lagi ko nakikita, oh.
Ayun pa yung isa. Ay, kay Rosebud.
Ha?
Ayun yung isa, ang laki.
Hmm.
Huwag yung pa.
Sis! <laughs> Ito, wala. Ang lalaki ng dahon. Ayun. Uy, may ganito din ako, di ba? Wala, tignan mo. Uy, Sheila! Ay, sabi ko, ito, makikita ko na din to.
<laughs> Kaya gagawa ko lang kahapon.
<laughs> Sabi ko, makikita ko na din to eh.
Ah, ito lang.
<laughs> Ayan.
Hindi, hanggat kaya pag init. Pag sumobra init eh.
Wow!
<laughs> Tara.
<laughs> Ito, ano, ano pangalan to, sis?
Ito tsinelas. Billy Tay.
Billy Tay. Ito, ito. Di ba si Kanto?
Ay, si ano? Ano pangalan niya?
Si Gloriosum.
Glorioso. Mm-hmm.
O, di ba? Yung mga gagaling sa I D. Uy! <laughs> Ayun, no. Gusto-gusto ko to, sis. Kaya lang, hanggang yung wala pa ako.
Si ano? Si alin?
<laughs> Ayun, no.
Maju, Majula?
Si Kwan, si Manjula.
Wala ka pa ba niyan?
Oh, may kwan sila, may ipon lang sila si Sis Donso. Lahat mapapansin ko, sis ko. <laughs>
<laughs> Uy, may ano yata dyan ng aso.
Ay, naku, nalobot ako.
Uy, kain muna. Ala, charge mo na ako dito.
Ayun.
Oh, may charger ka?
Ayun, lobot ako, guys. Ayun. Oh, ito yung pinakamamahal ni Sis Donna.
Ito muna, oh, dyan yung charger.
<laughs> Sis Donna.
Ito charge. Uy, kumain ka na.
Yun. And, ayun. Uy, ito, oh. Anong tawag nito, sis? Ito, ganda.
Ano yan eh, yung pangalan nito. Kalimutan ko yun. Si Plantata, ito gusto yan eh.
May pillow plants. Ito, si, anong pangalan nito?
Si Do.
Si, si Lou.
Si Do. Ay, hindi. Si ano, kalimutan ko na.
Si Lou. Oy, hindi ako mahilig, hindi ako, hindi ako magaling sa I D. Si Sir Plantatay. Shout out.
Si ano, nakalimutan.
Ayun, um, ang pangalan nito.
Canada.
Sana do.
Ayan, air plant. Air plant.
<laughs> Ayun, um, pillow plants. Ito sis, di ba? Iba? Iba yung kwan.
Si Billy Bay.
Ah, ito yung Billy Tea. Ayan. Wala, wala pa ako nito. Tapos ito, pangarap ko dito. Ayan.
Seryoso.
At saka lang, sis. Variegated.
Ano yan eh? Hindi ko alam kung balik eh.
<laughs> Yun.
Ano yan?
Ay, tignan mo sis, magkaiba. Ayun.
Iba yan. Magkaiba sila talaga.
Ika. Oh, my fern.
Wala, mahilipan ka na dyan.
My fern ang aking beshi. <laughs> Yun, ito, yun. O, diba? Hanggang sa, nung makikita ko dun sa may guard, uh, video niya. Ito, ah, sa wakas nakita ko dun. Dala. Ayan na. Uy, sis, ang ganda sa gabi dito, no? Tambay tayo. Sabi ko, ayun.
Yung cactus mo nandun. Nasa gilid. Ayun yung isa.
Sana umabol yung aking kwan. Aking, anong pangalan nun? Battery. <laughs> Sis, ang mahal nito.
Yan.
Oo.
Hindi ka tinategi.
<laughs> Ayun, oh.
Muntik yan nung ano. Nung baha.
Ito ba yung kwan, sis? Yung pinabili mo kay Sis Weng?
Kay Swing.
Oo. Yun. Ito yung bonsil. Na, malaki na yung binigay ni
Ayun yung, ito yung mother nung hindi na naging mother.
<laughs> Asan yung water?
Ito yung pinagputulan. Tapos ito yung mga ano niya na.
Oh. Ay, kinat mo, sis?
Naputol. Ayun, nabibigay ko kay Ate Jo.
Ah, ay.
Ayun, natatlo na yung suhi.
Ay, nakita ko na yung bigay ko.
<laughs> Ganda. Eh, tama, malaki pa yun sa'yo.
<laughs> Uy, mayroon siyang kwan. Ano pangalan nun? Ulo, ganda.
Hindi pa nalalagyan ng konti.
Yun. Uy! <laughs> Ay! <laughs> Ang pangalan dito, hindi ako makan sa I D, sis.
So, kung ano yun, hindi naman
<laughs> Si, Basta.
Floaty?
<laughs> Oo, si Sedum Adelphi. Yun. Oy, ito na yung bigay ni Sis Weng. <laughs> Yun.
Ando, ando sa gilid meron din.
Oh.
Sa may kusina.
Ala, ito oh. Di ba dito sis nagpo-propa? Yun. Oh my God, sis!
Yung ano, rubber plant.
Di ba? Okay, sa mga video-video ko lang nakita. Oh my God! <laughs> Ito na oh. Sis, ang ganda nito. Sabi ganun oh.
Pwede yata yan eh, pag ano po. Meron na yata yung...
Yun. Uy, pwede daw. Narinig nyo, guys.
Meron na yan, meron pwede na.
<laughs> Ayun oh. Ayun si Sis Dance oh.
Meron, meron na yan, eh, ano, meron nang pwede ano yan.
<laughs> Yun.
Eh, meron na, oh, yun oh, meron na.
Pwede na daw. Oh, mayroon siyang ano. Ayun oh. Nakikita nyo ba yun, guys?
Meron na siya.
Ayun oh. Sis Dance.
<laughs> Meron na siya, pwede na siya.
<laughs> Uy, ito na yung mga pots ni Sis Core.
Andun yung iba.
Yun. Uy, sis, taniman mo na to.
Uy, kain ka na.
<laughs> Si Ara.
Si ano, ba't mga mainit? Huwag ka naman kung umiinit na masyado. Ano lang kulimlim na makapag-init.
<laughs> Eh, hinihiling, hinihiling natin na umaraw para dumating si Sis Weng.
Umaraw na.
<laughs> Ayun no, mayroon siyang kwan si Sis, Sis Dons. Anong pangalan dito? Yung money, oh, money plant.
Paano na?
Uy, sis, ito oh, yung ganito ko. Ang dami kong nabiling ganyan, kaya pinagtataniman ko ng mga cactus. Tinanggal ko yung ito.
Ah, talaga?
Tinanggal, tinanggal ko yung pun, yung kwan niya.
Oo, natamnan mo?
Oo.
Ayun o, yung isa ko, nawala yung, nawala yung ilaw.
Ayun, tamnan mo yun to. Eh, sis, ito ba yung bigay ko or hindi?
Hindi, ayun o.
Ay, sis!
Yan.
Siya na ba?
Oo,
Oh, malaki na. O, di ba? Yung ngiti ko hanggang sa kwan. <laughs> Hanggang sa tenga. Oh my God. Oh, may head patch siya. Yun. Oh. Eto na yung bigay ko. Sis, ito ba? O, iba?
oo, yan.
Wow, nag nagkaanak na siya ng madami.
Nandun pa sa baba. Oo, yan, nag-ano siya.
Eto, sis. Galing sa akin to.
Ayan, hindi. Yung, yung, yung nasa dulo.
Ah. Ayun na siya. Ayun, oh. Lalaki pa to, sis. Uy, ito yung kwan. Sinasabi ko, sis, na kwan.
Oo.
O, di ba?
Ano yan, nawala sa araw.
<laughs> Hmm.
Nawala ng dahon, kaya ngayon ganyan lang siya. Kaya na ngayon, nagsukusok na kasi mahilig siya sa araw.
Pero, kwan. Hmm, oh.
Kaya diyan ko nilagay.
Mayroon din si Sis Dance nito. Oh, di ba? Cute.
Ngayon ni Ate.
Yeah, hello. Yan siya. Uy, mayroon siyang sexy doon, oh. Oh, di ba? <laughs> Yan siya. Oh, yan. Yung garden ni Sis Dons. Oh, di ba? Saan dati yung garden ni Sis?
Hmm. So may mulang, ano, may pulang, ano yung yero.
Doon. Hmm. Di man lang na, di naman na namin nakita.
Hindi na. <laughs> Ay, puro ako pawis. <laughs> Pawis na pawis na ako.
Ayun. Ito na yung binidyo ni Sis Dons, oh. Airplant.
Ayan, gusto kong cellphone ganyan.
Oh.
Hindi pa ako makabili.
Uh, kaya-kaya mo yan, sis.
<laughs> Uy, bumababa na nga ngayon.
<laughs> Oo nga.
Meron na yung pamangkin ko.
Oo, oh, hindi ko mura na.
Meron na. Oo.
Kaya nga.
Meron na.
Kaya makakapil ka na. Kaya.
<laughs> Pagka ano, pina, pina, inadya.
Ayan. Ang ganda, di ba? Green na green.
Pag inadya.
Ay, yun. Green na green, sis, di ba?
Eh, yan yung pangalan niya kay ano ko nakuha. Kay Sis Mildred.
Ay.
Dreads Vlog. Ayan, Dreads.
Girls vlog. Sis, asan yung sleeping photos mo? Ay, ayun.
Ayun, pinaulanan ko. Yun yung mother.
<laughs> Ayun. Oh, ang aking kasama.
<laughs> Pinaulanan ko.
Si Ara. Say hi, Ara.
Busy.
<laughs> Ayun.
<laughs> Busy siya.
May pakape si sis doon sa amin, oh. Oh, di ba? <laughs> Ayun. Ayun yung sleeping photos.
Umano pa rin, nakatibay pa rin yung battery.
Yay. Oo. Yan.
Yan, kumilimlim ka ng konti.
Ayan. Yung sleeping photos.
Natin kasi.
<laughs> Tapos yun, meron siyang, ano pangalan nito? Rubber tree.
Nagpatila kasi muna ako sis ng ulan. Grabe lakas.
Sino si Sweng?
Hmm.
Ayun. Uy, makakapagkape na kami dito.
Ay, nasa biyahe na ata siya.
Sa biyahe na. Oh my gosh, nandiyan na sis. Uy, sis. Oh. Meron ang lago ng call mo, sis. Oh, late mo.
Na ano rin yan eh, nung tag-ulan. Ito, di, di ba malaki ng gat? Sir, ito galing eh. Hindi pa lumalaki.
Ay, ito.
Ganyan. Ano, lumaki na, pero hindi lang malaki kagaya pa ng sayo.
Hindi. Oo. Hindi ba ito? Oo.
Ayan, dalawa.
Ay, silang dalawa ba?
Hmm.
Ay.
Silang dalawa.
Oh, di ba? Yung mga pinagmimigay ko nandito, nakikita ko. Oh, di, di ba, sis?
Mga ano.
Ang ganda.
Mm-mm. Oo, kaysa dito sa ganito.
Oo. Oo.
Iba siya. Iba siyang mag ano. Sabi nga mag-ano ako eh.
Di ba? Ayun. Uy, ganito rin yan sa akin, sis. Naglegi. Si Kwan. Si, oo, si Orlando.
Orlando. Bakit hindi ba dapat tatakas?
Mm-mm. Hindi, sis. Yung ito, dikit.
Hindi.
Dikit dapat siya.
Ah, ah, di yan nag-ano na siya dito kasi nga hindi siya nakakarawan doon.
Oo, dapat dikit siya.
Eh, mabait siya eh, kaso hindi naman ako nakaka...
Mm-hmm. Kasi, di ba, nung nandun, nakakuha siya. Sino ang pangalan niya, sis? Si Antorium?
Oo.
Ah, Antorium ba?
Oo, sorry. Eh, yan nandoon, kaya nagaganyan, tapos hindi ko nadidinig.
Hmm. Ayan o, may pakpaklawin. Yung pakpaklawin bigay ni sis, si, hindi, si Ate Jo.
When?
Natu, natunaw yung, buti na, buti na lang mayroong baby, ay, may dahon na kuwan, umusli na maliit.
Ay, ay talaga. Baby. Ah, mabait, mabait siya eh.
Kasi yung,
Hindi nga masyado niyang trip, trip yata dito, hindi pa, pero parang may gusto eh.
oo. Mm. Ayan o, yung kwan ni, ni Sis Dons, yung ano, uh, Queen of Marble.
Parang may gusto.
Queen of Marble ba?
Oo.
Marble Queen. Marble baliktad.
Marble.
<laughs> Marble Queen.
Ayan, ganyan lang.
Oo nga. O, diba, sis?
Huwag kang masyadong init.
Ang sarap ng kwan. Ito yung bigay ni Sis Weng.
Wait. Ayan, parang nagugustuhan niya.
Sis, Kwan, ang gawin mo, di ba, Kwan, um, putulin mo yung dahon.
Hmm.
Magbabarigated yung kanyang kwan, yung dahon niya.
Hmm. Ano, ngayon pala sumisigla eh.
Hmm. Hindi, hindi naman siya maselan. Forever rich. Ah, di ba? Magpo-forever rich na si Sis Dot.
<laughs>
<laughs> Ayan. Yan.
Buti ka pati wifi, bumalik na.
Hello! Good morning! Kasama ko ng aking beshi. Diba? Good morning, everyone.
<laughs>
Sis, good morning to my channel.
Good morning. Good morning, Ma'am Jenelyn.
<laughs> Ma'am Jenny Lynn.
<laughs> Beshi, Beshi Jenelyn Alejo.
<laughs> Hello. Ayan. Oh.
<laughs> Morning, morning.
Ah, diba nag Sis, yung, ki- yung kilikili mo, sis. <laughs> <laughs> Ayun. Um, dati-dati sa kwan, sa cellphone kami nag-good morning.
So, <chuckles> ngayon nagkita na kami.
Ngayon, kasi sa personal na.
Ayan na kami, magkatabi na kami.
Walang mumog yan.
Oo.
Walang, walang kamot, walang pagtanggal ng buta habang nag-uusap kami.
<laughs> Wala pa. <chuckles> <laughs>
<laughs> Kwentuhan kami agad.
Ayan, kwentuhan agad. Kasi kagabi natulog kami agad eh.
Ayun. Oo.
<chuckles> Para may power kami ngayon.
Yes.
Power magkwentuhan.
Kasi nga nung pagkahiga namin, kukwento ko na sis ah, pagkahiga namin habang nag-uusap kami, iba na yung sinasabi ni sis.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Iba na yung sinasabi ni Sis Donna.
<laughs> <laughs> Parang sabi ko, parang, ay wala na yata sa ano yun.
Tapos ako naman, ha? Sabi ko, <laughs> oh, <laughs> ayun.
<laughs> Antok na eh.
Ayun.
<chuckles> Yung kilikili ko.
Kaya ayun, ganun.
<chuckles>
Masaya, masaya ako kasi kasama kong beshi ko. Noon pinapangarap ko lang, after one year, di ba sis?
<chuckles> Mm.
After one year, nung una nagkita sila ni, kita sila nila Ate Jo, Josephine Bauyon, Weng B T Halaman Nanay, uh, Sis Fe, yun, kita sila.
Wala sila. Mm.
Tapos, um, inggit na inggit ako, naluha ako dahil hindi ako nakasama nun.
<laughs>
Ay, hindi ako pinayagan kasi. Kaya ngayon, thanks for Ate Cecil kasi <laughs> ang nag-sponsor, nag-sponsor.
Yeah, Ceci. <laughs> Salamat po. Ayan, dahil sa inyo nagkita kami.
Ayun.
<chuckles> Hmm.
Ayun, hi, hi. Ayan, and bye-bye na po.
Ayan, magmumumog na kami.
Ayan. Magmumug-toothbrush.
Tututbrush.
Tapos mag-good morning ako dun sa garden niya.
<chuckles> Garden. <laughs> Bye-bye.
<laughs> Ayun. At saka Miss Marge. Yun, makikita na kita ulit.
Ayan. <laughs>
<laughs> Yan, see you.
Bye.
Bye. <laughs> Good morning, everyone. And hello. Ayun. Ayun, nandito ako sa bahay ni Sis Donna. Ayun, dito ako. And ayun, may bigay siya sa akin. Order na from, ayun, online. And i-unbox ko na dito. Gusto kong gamitin na kasi. Kaya i-unbox ko na dito. Thank you so much, Sis Don. Sis Donna, maraming maraming salamat sa bigay. Yan, sulit na sulit yung pagpunta ko dito. <laughs> Yun. Yan. Ito sis, oh. Ay, ito sis. <laughs> Ito guys, oh. The friendship ito. Gagamitin ko na siya. Thank you, Sis Donna. Peace. <laughs> Maraming maraming salamat. Ito na. Sana natin. Maraming salamat, Sis Donna. Ay, ay, inumin ko pa. Ginagaya pa itong corn ay, oh.
Kasi alam ko, alam ko sanay, sanay tayo.
Wow. Saan para saan ito, sis? Yung tali.
At yan, sabay ka na.
Ayan siya. Pair kami. Ah. Thank you. Hindi ko sa din. Yeah, gagamitin ko. Ano na ilalagay ko?
Saka madami siyang malaki.
Yan.
Ay. Ay, Carlo Ayan o. Wait, wait. Thank you, sis. Carlo na talaga. Nag-advise ako. Nag-advise ako.